Tama ba yun?
Good Friday na.
Tama nga ba yan?
Mamatay ka na. Vice President ba talaga yan? Kasi
He's not capable of running a country like the Philippines.
For all of these years, she has done nothing. She is a colossal blunder. Colossal blunder. Blunder. Wag kayong maniwala diyan sa mga itong dilawan. Lalo na I hate to mention her name, but to si Leni, kung ano man mong pinagsasabi, alam mo, Leni, kung gusto mo, if you really want to do away with the COVID, isprehan natin itong Pilipinas o Manila ng pesticide. Sabihin ko tuloy sa iyo, what time did you go home? Ikaw, nung gabi, anong oras ka umuwi? Isang bahay ka lang ba? Dalawang bahay ka? Tatanong lang ako. Kay congressman ka. Ba't kaninong bahay ka natagalan? Ano ang sabihin ko sa iyo? Matagal na ako maraming sabihin sa iyo, pero reserva ko na lang. When you start your campaign, kung magtakbo ka ng presidente, waswasan kita ng husto. Oh, this is your bad, this is your nightmare. Yan ang mahirap sa iyo. You want to be relevant. And sometimes you make an idiotic stance. Yung anong they deserve the best. Anak ka na. Bakit ako, I would give them the worst? Mamatay ka na.
Ayan nga mga kabatang helmet, dahil po Good Friday ngayon, kailangan natin magnilay. Pero dapat no, kahit hindi Good Friday, nagninilay tayo.
Mm.
Especially yung mga supporters ng Tatay Diggs nila. So ayan, clip lang yan. Mga binanat ni Tatay Diggs nila kay VP Leni. Pero tamang gawain nga ba yan?
Hmm. Ng isang normal na tao.
Magkaroon tayo ng reflection for today's video. Diba? Tama ba yan? O sige, sabihin natin ng isang ordinaryong tao, tama bang mamutaw yung mga ganyang salita?
Mm.
And what more pa kung presidente ang magsasabi? Tama ba yan?
Tamang behavior.
O, diba? Tamang behavior ba yan? Nakakalungkot lang isipin mga kabatang helmet, pero totoo, nangyari yan.
Nasabi at nabanggit na mutawi yung mga ganyang salita na binato kay VP Leni. So ayan nga mga kabatang helmet, i-comment nyo dyan kung ano pong masasabi nyo. Pero dahil Good Friday ngayon, nilay-nilay muna tayo. At sana magnilay-nilay din, Videographer,
Wow!
Hmm.
yung mga supporters, mga DDS, lalo na si Tatay Diggs nila. Magnilay-nilay, di ba? Sa panahon ng ganito, kahit sabihin natin minura-mura niya si Lord, minura-mura niya ang Diyos, at wala nga siyang kinikilalang Diyos dahil mas ano pa nga daw siya, higit pa nga daw siya sa Diyos, di ba?
Mm. Mm.
Pero kailangan niyo pong magnilay dahil may mga bagay na hindi talaga maipaliwanag. Oh, may rason kung bakit po kayo naihatid dyan, di ba? So, kailangan niyo na po mag-contemplate at mag-reflect, di ba?
Dapat bang gayahin yung ganyang behavior?
Siyempre, hindi. Hindi dapat gayahin.
Eh, ba't ginagaya nila?
Eh, yun nga eh, kasi ninormalize yung ganyang klaseng behavior, yung ganyang klaseng pananalita. Ano ba? Nakakapogi ba? O nakakabida-bida ba? Diba?
Mm.
Grabe ah, pigil na pigil ako mga kabatang helmet sa emosyon kasi nga Good Friday ngayon.
Mm.
So, ayan, magnilay muna tayo. And kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Kasi stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga minsan sa buhay niyo, naging helmet din ng buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Videographer!
Hmm.
Kailangan nating pagnilayan yung mga nangyayari sa buhay natin. Lalo na itong araw na ito, no? Minsan lang naman to sa isang taon. So, mas maganda talaga kung magpa-fasting tayo.
Oo.
Hindi naman ibig sabihin ng fasting sa mga kinakain lang, di ba?
Oo.
Yung mga hilig natin gawin. Yung Netflix, mag-computer, cellphone, cellphone, di ba?
Hmm. Hmm.
Pero, ayan, kailangan mag-reflect din, lalo na yung mga trolls.
Mm. Piliin niyong maging mabuting tao.
Kasi, limited lang, videographer, di ba? Limited lang ang baterya natin dito sa mundo. Baka mamaya, sa hindi nyo pagpili na maging mabuting tao, naku, wala nang chance.
Oo.
Kaya grab the chance kung meron pa, di ba?
Oo, pwede namang maging mabuting tao, eh.
Kaya nga eh.